Do you wanna build a snowman? Ay. <laughs> Doon ka sa rain. Hindi masusulit ang raincoat mo. Oh. There. Doon. Mm, doon ka sa malayo.
Yen! Yen!
Ay, ah, doon, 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 doon. Walk ikaw doon, walk. Doon, walk. Okay, walk, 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 walk in the rain.
Yen!
Hi, ate. I'm playing in the rain. Sabi mo kay ate.
Ganun ka.
Hinahanap niya si Olaf. Ala pala si Olaf sa raincoat.
Look at me. Look at me.
<laughs> Galing naman. Pipicture ka ba ni ate?
Eh, ganun, ganun, ganun.
Apa-cute. Wow. Ayaw mo ba ni rin pansit canton? You don't like the taste?
Maanghang pa.
Eh, ikaw eh. Ikaw ang bumili niyan eh. Oh, doon ka sa rain. Walk, walk, walk ikaw sa rain.
Eh, tingnan mo.
Oh, tapos.
Wait lang. Tapos ngayon, ito naman.
Oh, don't go far!
Tapos ngayon, ito naman.
<laughs> Ah, don't go far. Mahulog ka dyan. Okay. Nice, sana umuulan. Maganda sana kung lalakas ay ulan. Pati tayo makakaligo.
Ito mo, palakasin ka.
Ay, kaya ni raincoat ko na lang siya.
Sige, go!
Baka kasi masige, mahina.
Mamaya, pa ako.
Tatawagin mo.
Ah! <laughs> Ala si Olaf. Malulusaw kasi anak si Olaf.
Yan, ganito.
Kaya ala.
Yan.
Okay na okay pala kay Baby Mochi.
Naku po, pagagalitin na naman.
Nasta, nasta ka na. Tinuturuan niya. Eh, ganito.
Ganda pala na.
Ganito. Yan.
Ganda ng raincoat.
<laughs>
Nakabidyo pala.
Yan ata ang gift sa iyo ng ninang ng seven. Ay, hindi pala. Hindi. Nauna yan. Nung nag-aaral ka nga, seven years old ka nga pala yung unan. Nung nag-aaral ka na ng daycare.
Ako din meron ito ah. Uy, ako rin meron ito ah.
Kanino kaya ako magpapagawa ng upuan?
Ano, sa kanya?
Eh, oo, pag nag-aral yan, yan ang gagamitin.
Si tatay, Char.
Lobat na ako.
Mainam sana eh, kung uuwi si daddy ng ilang araw, magagawa. Wala namang kahoy. Bibili pa. Muddy Puddles! Alang Muddy Puddles, doon lang. Sige na, walk ka na doon sa rain. Walk. Mamaya pag lumakas, maligo tayo, ana. Okay.
Elsa, Anna.
Yan. Pagka ba umano ako, tapos di ba malakas, sisipunin ako?
Eh oo, nak, parang naghanap ka lang ng sakit ng katawan. Maganda yung biglang lalakas, tas maliligo. Tas pag humina na, ahon na.
Rain, rain, go away.
Huwag mo pa alisin.
Huwag mo pa iyakin, Takeks, maano ko din sa video.
Elsa.
Whoop, whoop, oh, careful! Natutulungan ka ba ng rain? Ay, nababasa naman pala. Maganda sana kung may payong siya. Wala siyang payong.
Yung ano ko dati.
Wala na nga yun eh.
Palaka.
Kinalawang na yun eh. Dinada, dinadala ni daddy dati sa bahay sa labas eh. Kero, kero, pi. Kero, kero, pi, kero, pi, kero, pi. Ha? Papusot. Ah, paputok. Ay, oo nga, ano, nawala na rin eh. Kinuha mo ba? Yung paputok nga naman niya rin sa lamesa. Nawala. Hayaan mo na, hahanap na lang tayo mamaya. Yung paputok na, yung kinukuha dyan sa lamesa. Ate wants to play also in the rain. Oh, look. She has no raincoat.
Walang
Aba, si ate pa. Walang paputok si ate, wala.
Meron dito.
Huwag mo tawagin dyan, nagbibideo nga kami. Oh.
Yes.
Diyan, oh, ayan, ayan, sumahod dyan.
Ayan, look at
Okay. And the river full of memory. Look. Look. You look like a frog. Hop. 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 Wah. Wah. Kayo, kayo pala. Oh no, the chicken is crying. Oh, you walk down there in the rain. Malakas ba? Opo.
Pa? Nauntog ka? Naman. Huwag ka kasi diyan. Hindi ka sa gawin eh. Hi. Si Mama. Oh, here is your tabo, oh. You play with your tabo. Go there. Go there. Doon, doon, doon sa rain. Diyan ka sumahod na ulan. Okay. Oh, dali. Sumahod ka sa rain. Rain, penging water. Oh. Saan ka pupunta? Dito lang. Doon, doon. May water din naman doon eh. May santol pa nga malalaglag dyan eh.
Pag malakas yung ulan, maliligo ako.
In the water. Penging water, penging water, rain, rain. Nakakatamad tuloy maligo pag gaganyan kaginaw.
Kaya ako sa ilo, sa ulan ka nagpalig.
Ayaw ba? Ayaw mo tabo? Akin na na. Oh, sige na, you go there na sa ulan. Whoop! Oh, careful, mauntog ka na naman. Oh. Whoop.
Nangihilo kapag doon siya tumatalon, baka magdire-diretso na siya.
Wala si Somi. Si Baby Nick na lang, tawagin mo, baka nasa bintana. Baby. Ah, house ni Somi.
House dito.
<laughs>
Alam ba si Baby Nick?
Huwag kang magtago dyan, anak. Di ka makita.
Dito ka. Yan.
Bulaga.
Diyan lang.
Sumasahod nga kasi siya sa mga tumutulo.
Gusto ko na mag-on.
Ano na naman?
Ano,
Doon ka, anak. Doon, doon. Sa may rain.
Sama kami.
Mm-mm.
Nakaka nine minutes na. What?
I think Papa.
Okay lang. Oh, the uh, ibon no, naliligo din sa rain. Wow! The bird is flying. Ba't nga ba ala si Olaf sa raincoat na yan ano? Puro lang kuwan, frost.
Eh, si Stepper Rider nga doon.
Up. Yay.
Sa likod ba wala?
Ala, yan lang, harap lang.
Yay,
Napakahaba niyan sa akin dati. Hindi. Hanggang dito ko na lang ata.
Hindi na kasya sa iyo yan.
Kasya yan.
In the river. Full of memory. Uy, kumakanta.
Elsa, Santa.
Mm-hmm.
Elsa is
O, say bye-bye na to everybody. Bye-bye mga ka-friendship. Here. Bye mga ka-friendship. Thank you for watching. Ganun. Don't forget to like, share, and subscribe, Mameh. And hit the notification bell para always updated. Thank you. Bye-bye. Love you.
Hindi ka makita.
<laughs>